Yung, dito na tayo sa Little Caesars. Naka-promo sila ngayon, yung three ninety-nine na Crazy Bread, point nine nine lang. Type nyo lang yung ninety-nine Crazy Bread, yun. Lib, ano na, point nine nine lang. Kaya yun, kunin na natin.
Oh, Sunday, oh, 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 Monday, oh, Tuesday, oh, Wednesday, oh, Thursday, oh.
Ayan na siya. Ito yung sinasabi ko, oh. Crazy Bread, point nine nine lang. Ito yung point nine nine, di ba? point nine nine. Kuha na muna tayo. <laughs> Nagutom na ako. Ayan, kain tayo. Ayan, point nine nine. three ninety-nine yan, oh. Pero naka-promo. Kain. Subo lang ako. Tapos yung slice and sticks nila, seven ninety-nine din. Naka-promo. Yung may hati, kalahating pepperoni, kalahating slice and sticks. Yun. Sarap. Hmm, tara na. Inunahan ko lang sila. <laughs> Kain tayo. Milan! Milan! Ito na! Ang ating pizza. Ay! Di ka pa malaglag! Diyos ko po. Hala, yun. Laglag na nga. Yung isa.
Ilan?
Ito yung nagpapasarap eh, no? Yung binubudbod nila eh, no? Dalawang ganto. Tapos isang cheese, eh, no? Ano yung order mo? Uy! Ba't ang gulo na naman ang sala?
Ano sabihin mo kay Papa?
Ano?
Thank you.
Uy!
Ano pa? Ilan, ano sabihin mo kay Papa? Thank you, Papa. Diba?
Ayun, no? Kain tayo. Hmm? Yung one A R, ibig sabihin grocery yun. <laughs> Kailangan ng forklift sa grocery. Yun, uwi na tayo. Ito pala yung ano, schedule ng bus amin, no, dito. Oh.
Mahangin, mahangin. Yan, uwi tayo ngayon kasi birthday natin. <laughs> Magluluto pa ako. Ayan. Sa hangin. Yung ganyan, yan ang masakit sa ano, sa balat. Parang ano eh. Parang nangungurot. <laughs> Tapos parang sisipunin ka nang wala sa oras. Uy. Ano lang tayo, three hours. Yan. Magpa-file sana ako ng leave ngayon. Eh, birthday, di ba? Sabi ko, hindi na. Sayang, gamitin ko na lang yung leave sa summer, di ba? Sayang eh. Sayang. Mas may, mas importante yung summer. At least, under time lang tayo. Eh, kumita naman tayo sa Uber, di ba? Kahit papano, at least may pantapal. Yun, ganun lang. Sayang, sayang. Maganda yung ginagawa ko kasi pag Sabado. Bali yung senior ako, pwede ka mamili yung trabaho mo. Ah, nag-aayos lang ng mga paleta, yung nangunguha ng paleta, naglalagay ka ng paleta sa mga gagamitin ng mga picker, assembler, yun. Tapos pag may kukunin na paleta sa taas, kailangan ng I C, ibababa mo lang, yung ganon. Tapos magbibigay ka ng dog food. Kasi tuwing Sabado may kumukuha dito ng dog food. Ayan, yung sa mga ano, yung main, ano, yung mga dog, ano, Regina, hindi. Ano ba yun? Basta yung tungkol sa yung, yung mga shelter yun. <laughs> Yung mga shelter yan. Kahit sa Prince Albert nakakarating sila dito. Ilang oras na drive yun, di ba? Yun, shoutout sa mga taga Prince Albert sa dyan, yan, shoutout sa inyo. Kumukuha sila dito ng dog food. Kasi may mga ano, di ba yung mga nasira na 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 packaging yun, pinamimigay na yun. Tapos yung mga pagkain naman, food bank, may mga kumukuha din yan. Minsan nagbibigay din ako sa food bank. Yun, yun yung maganda trabaho pagka Sabado, utility. Kasi wala kang ano eh, wala ka sa system, hindi ka, hindi computer nag-uutos sa'yo. Kumbaga kung ano lang yung gawin, may mga ginagawa ka naman kahit saan ka pumunta doon, yun. Pe-page ka na lang pagka kailangan ka, yung ganun. Pwede ka makipagkwentuhan pag natapos mo na yung gawa mo. Yun ang maganda. Kaya relax pag Sabado. Yun. Kaya, eh sayang. Eh, ganun talaga, birthday ngayon. Kailangan umuwi, di ba? <laughs> Luluto pa tayo ng ano eh. Mamalengke pa ako sa ano, kay Jerry's ng ano, ng atay. Mag-iigado yan. Tapos chicken, bibili akong chicken. Yun. Kung ano, kung ano na lang ang mabili. Potluck naman yan mamaya, potluck. Kaya maganda. Maganda may birthday sa group eh. Yung kasama ka sa group. Kasi hindi ka masyadong gagastos pag birthday mo, di ba? Kumbaga, every, every na may ano, every, every month, pagka pumasok yung birthday mo doon, kunyari kami, apat yata kami ngayon eh. Si Shane, ah, si Jess, si Isa, tapos ako, apat kami may birthday, di ba? Kumbaga potluck yan. Tapos sa April, meron na naman panibago may birthday. Yun lang, yung maganda na, ah, nakakatuwa kasi every month, ah, na, ah, nakakapag nagkakaroon kami ng gathering yun, sama-sama. Kwentuhan, ganun, asaran, yan. Kaya yun, uwi na tayo. Tawagan ko muna si Lani kung sasama siya sa akin o hindi. O uuwi muna ako sa bahay. Kasi tiyan mo, naka-uniforme pa ako. <laughs> Yun. Uwi na tayo. Tsaka rest day bukas. Kaya masayang masaya ako. Yan. Ayun o, nag-warning. Roads may be icy. Drive with care. Basta gantong malamig yan. Ano yan eh. Nagwa-warning. Tagal nitong ano, itong ano daw to eh. Parang processing plant yung dito sa harapan. Gusto kong applyan yan. Kasi ganyan yung mga experience ko sa Pilipinas. Processing. Yung mga ano-ano. Yan. Kaya yun. Etong warehouse na in-applyan ko dito, di ba? Nasabi ko sa mga vlog dati na nilagay ko lang yung warehouse sa baba sa resume ko. <laughs> Kasi nga, na-assign din naman ako sa warehouse dati. Ayun. Pero hindi talaga warehouse yung position ko sa Pilipinas. Ayun. Kumbaga, sinuwerte lang naka-apply dito sa Canada. Ang processing, karamihan sa ano eh, sa Middle East, ganyan. Yun, paalis na sana ako, di ba, Africa. Sa Madagascar, yung mining doon, yun, processing. Yun, shoutout sa mga katrabaho ko dyan na nandiyan pa rin. Laki sahod na nila. Ayan. Malaki to eh, pakita ko. Yan oh, ito yung ano, SaskPower yan eh. Warehouse ng SaskPower yan natutumbok natin. Tapos yun, bagong driver, oh. <laughs> Sumisilip siya. Minsan kasi naliligaw dito pumapasok sa ano yung mga driver, eh doon sila sa kabila kailangan. Ayun oh, yun nakikita niya yan, yan. Yan tumbok na yan. Yan ang inaabangan ko. Yung may mga crane doon. Nag-apply ako dyan. Processing yata daw ng ano yan. Canola. Cargill yan eh. Maraming empleyadong kukunin yan. Ah, maganda mag-apply dyan. Wala nang snow sa kalsada, no? Pero mag-i-snow pa to. Meron pa yung isa o dalawa na snow na matatakpan tong kalsada. Kasi eh, wala pa namang ano, April. Yan, meron pa yan. Pero hindi na siguro grabe. Sana wala nang winter storm. Yan, mamaya na lang uli. Uwi na tayo. Yan, five dollars.
Baka hindi nyo
No, lima sampu.
Yung
Dito tayo ngayon sa Asian. Yan, kagagaling lang natin kay Jerry's. Ayan, mamaya papakita ko sa inyo yung mga binili natin kay Jerry's mamaya at yung mga binigay ni paring Rodante sa atin. Yan. Jerry's Freezer Meat, ah. Jerry's Freezer Meat, huwag niyo kalimutan. Yan, murang-mura at maraming freebies. Papakita namin sa inyo mamaya yung one dollar na chicken nila. Talon-talo yung Jollibee sa presyo. <laughs> one dollar chicken lang. Ayan. Uh, naghintay tayo. Ang haba ng pila dun, no? Ayun. Ah, yun nga pala yung nakita nyo sa ano, sa thumbnail yan, na pinagpaplanuhan na ngayon na pa-Senate na nga daw eh. Kumbaga pag-uusapan na sa Senado ng Canada, yung sa thumbnail natin na two thousand dollars for all. Lahat ng nakatira dito sa Canada, ayan. Uh, for all, universal basic income yung sinasabi nila, ayan. Uh, permanent resident, citizen, temporary foreign worker, at yung ano ba yun? Yung sinasabi nila na ano? Refugee yun, kasama rin yun. Yun yung mga kasama. Ayan. Pag student ka, syempre hindi, hindi kasama kasi <laughs> syempre student ka nga, kailangan may pera ka, di ba, papunta dito. Ayan, yun yung nasa Senate na ngayon at parang may liwanag na, di ba? Dati uh, usap-usapan lang yan na magbibigay ng two thousand dollars. Ngayon, nasa Senado na at baka daw next year maumpisa na yung debate para doon. Pupunta na daw sa House of Commons. Kaya yun, basahin nyo rin, may mga article na ganon. Kaya tignan-tignan nyo rin. Kaya okay na okay, di ba? Pagka nabigyan ka ng ganon, two thousand dollars. Di kami ni Lani, meron kami four thousand dollars a month. <laughs> Kasi daw yon para daw sa ano, uh, pantulong sa cost of living dito sa Canada. Pambayad ng rent, mortgage, uh, utilities, yan, pagkain. Yan yung propose nila. Yun, uh, yun pag natupad, anong ano nyo? Anong masasabi nyo doon sa ganun pagka naaprubahan yung ganun, di ba? Kumbaga meron kayong two thousand dollars a month. Regardless yun sa income mo ha, kahit malaking income mo, kahit maliit ang income mo, yun, makakakuha ka kasi nga universal, di ba? Yung may four thousand dollars kami. <laughs> Di ba ang kulit, no? May four thousand dollars ka. Grabe. Pandagdag sa'yo sa panggastos mo. Ba?
Matututo na tayo magnegosyo niyan, di ba? Siyempre maraming magte-take ng ano, ng risk kasi kumbaga kami ni Lani, four thousand dollars a month. Ipunin lang namin ng mga eight months yun, di magkano na, di ba? Pwede ka na mag-start ng negosyo. Yung mga gano'n. Ewan ko, ewan, ewan natin kung maapurbahan yun. Pero nandun na daw eh. Ah, nandun na daw at mapag-uusapan na, di ba? Ang lupit, no? Ang lupit. Yun lang, yun lang yung masishare natin ngayon habang naghihintay tayo dito. At mamaya, birthday natin. Yan, birthday. Pero ibang video na yun. Yan. Tignan sila ni ano lang. Lumpiang, lumpia wrapper lang yung binili niya. Nakabox pa. Isang box na naman yan.
Laki ng box ko.
<laughs> Teka lang. Isang box eh. Puro mga pagkain yung binili niya na ano. Mga merienda ng mga dinosaur. Ano yung mga merienda nila? Merienda nila? Ano, kaya? Ako na. Hindi naman babagsak yan. Sarado na. Ako na, ako na. Automatic yan. Ayan.
Aray. Malaki naman yung kahon nila doon.
Ha?
Malaki ang kahon.
Ano ba binili mo? Di ba wrapper lang sana?
Chicheria. Ay, chicheria? Yung, mm
Mga tinapay nila? Ayan.
Tsaka yung
Yung umuugong na balita ngayon dito, mami. Yung kasasabi ko lang yung ano. two thousand dollars for all. Universal basic income.
thousand.
Oo. Ano, sa tingin mo?
Kung ikaw lang nagtrabaho.
Hindi nga lahat, universal nga eh. May mga balita ngayon, nasa Facebook, nasa TikTok, nasa ano, nasa ano na daw, nasa Senado na daw ngayon. Baka daw next year mapag ano na, mapag-usapan na na sa House of Commons.
Hmm.
<laughs> Meron tayong four thousand dollars. <laughs> Nakakaasar, no?
Kung panghulog mo rin naman sa ano yun.
Oo, panghulog mo yun sa sasak. Sabi ko nga, mag, mapag-iisipan na natin magnegosyo nun eh. Isipin mo, ipunin mo siya ng ano, four thousand tayo. O, apat na buwan.
Di ba? four times four. Di sixteen thousand kagad. Walong buwan, di thirty-two. <laughs> Ang kulit, no? Maaprubahan kaya yun?
Siyempre hindi.
Hmm, malalaman kasi yung serve nga binigay nila, di ba? Yung pala, nag-serve dati dito, two thousand dollars a month din yun. Binigay. Nung pandemic, research nyo yung serve yan. Eh si Lani nakatanggap din ng serve, oh. six months.
Hmm.
twelve thousand dollars yung nakuha niya.
Wala akong binayaran.
Pero may mga ano yon, may mga, kumbaga may mga rules yon, may rules yon.
Dapat di ka nag-resign.
Oo, hindi ka nag-resign, tapos ayuda yun eh, ayuda nung pandemic. Hindi ka nag-resign, kumbaga may inaalagaan kang bata, may mga ganun, nandun yung mga ano nun, rules nun. Pero etong tinatawag nga nila na universal basic income, eh, all nga daw, all. <laughs> Di ba? Regardless sa income mo, mami.
Oo.
Mm.
Sino magbabayad nun?
Eh di tax, sa tax natin, sa tax ng lahat. Sa tax yun, syempre kukunin. Papasok na lang sa bank account mo, two thousand dollars, no, grabe.
Grabe. Hindi wala ka na makukuha child benefits, no?
Hindi, meron pa nga yun eh.
Oo.
Plus yung universal basic income nga. <laughs> Di ba? Yun ang pinakamakulit sa lahat. <laughs> Ano ba ang thoughts nyo? Yung mga taga-Canada dyan tsaka taga-U S. Isipin mo makakakuha ka ng ganun. Regardless, wala kang trabaho o ano. Kailangan nga, di ba? Universal.
Hindi nagtatrabaho ang iba.
Kasya ba yung two thousand mo? Kung di ka magtatrabaho, di ba? Siyempre magtatrabaho ka rin. Kumbaga nga pantulong yun.
Pantulong lang.
Pero grabeng tulong. Hindi pantulong lang.
Kaya nga.
<laughs> Grabe pantulong. Kasi isipin mo tayo, kung ilan yung adult, seventeen pataas daw. <laughs> Si Lian makakakuha na rin yun. <laughs> Ewan ko kung nabasa ko kung taxpayer ka kailangan. Pero sabi universal eh. Regardless eh.
Mm.
Ayun, basahin nyo sa mga article ng Canada yan. Yung mga taga-Canada dyan, mag-comment kayo kung nabalitaan nyo yun. Kasi kapapanood ko lang sa Facebook at TikTok kanina eh. Kasi nga daw, ano yon, nagkaroon na daw ng pilot program yung Canada doon sa mga iba't ibang part dito. Kumbaga pinag-aralan na nila. Tapos ngayon, nasa Senado na pag-uusapan. Diba? Kulit eh, no? two thousand dollars per month.
Siyempre gagawa sila ng rules nun.
Oo.
O kailangan taxpayer ka siguro, no? O kaya, uh, oo, kung qualified ka.
Para ano, qualified ka doon.
Gagawa nila ng ano yon ng, siguro, hindi naman siguro.
Siguro taxpayer ka nga.
Oo.
Kasi syempre kung
Kung hindi, hindi siguro sila papayag na ano, na kunyari wala kang trabaho, bibigyan ka na lang ng two thousand dollars.
eh, yung ano nga, eh, yung serve nga, kailangan qualified ka doon.
Mm, may rules silang ginawa. May rules din siguro yan. Pero kung gagawa sila ng rules,
Bakit no
eh lahat, lahat, lahat yung ano. Kulit eh, no? two thousand dollars, no? <laughs> Sana all. <laughs> Hindi nila masasabi ng mga taga ano, <laughs> pag naaprubahan yun. Pero malamang, lalaki ang tax niyan. Di ba?
Wala.
Kasi saan nila kukunin yun, di ba? Sa tax pa rin naman eh.
Sa mga mayaman. Galit na naman yun.
Hindi, universal nga eh. Kumbaga sila rin makakakuha.
Mm.
Regardless sa income mo daw. Universal. Ang pangalan niya, U, ano, Universal Basic Income. Yan. U B I. Kulit, di ba? Yun lang.
Gagaling na nila.
Wah, marami magpupuntahan dito pagka ganun. Pag nabalitaan nila may ganun.
Mm.
Siyempre, di ba? four thousand. Kung ilan, four thousand dollars na yung tulong sa iyong ano, mag-asawa. Ayaw pa. <laughs> Plus yung trabaho mo. Siguro yung iba doon hindi na magda-double job, mami.
Oo.
No, hindi na magda-double job.
Malaking tulong na yun.
Oh, laking tulong na yun.
Kung may double job ka na, kung may double job ka na four hours ka lang, o magkano nang kinuha mo dun.
Quality time na talaga yon, no? Mm. Yun yung ano, yun yung, siguro yun yung pagdedebatehan nila doon. Oh, tignan mo, magiging, magkakaroon na ng quality time lahat kasi hindi na sila magdo-double job. Kasi debate yan eh.
Hindi, kumbaga magkakaroon na ng trabaho yung iba kasi magre-resign na sila.
<laughs> Oo, kasi di ba, yung iba double job, triple job, no? Yung iba mo, kukuha na lang ng ano, double job na lang, yung triple job, yung yung double job magiging single job na lang, di ba?
Oo.
<laughs> Ang kulit eh, no? Ewan ko kung maaaprobahan yun, no? Malalaman, malalaman natin. Balitaan namin kayo. Pagka ganun. Pag nakangiti ka na, nakita mo nakangiti na kami. Kasi alam niyo yung child tax benefits, napakalaking tulong yun. Yung pag may anak ka. Yun nga lang, depende sa income mo yun. Nababawasan kasi yun eh. Pagka the more na malaki yung income nyo, maliit na lang yung makukuha nyo.
May bracket kasi.
May mga bracket yun. May ano. Siguro feeling ko ga- ganyan din gagawin nila siguro.
Ay, hindi pala, Universal nga pala. Siguro yung ano talaga, yung may mga rules silang gagawin dyan na ano, iba. Ano bang tawag doon? Rules and regulations. Yan, dito na tayo sa bahay eh. Pakita na lang natin mamaya yung ano, yung mga binili natin sa Jerry's Freezer Meats. Kasi magdi-dinner, mag, magla-lunch na rin kami. Yun. Dito na tayo sa bahay. Ito na yung binili natin crispy pata kay Jerry's. Yan. Yun oh. Tatadtarin na lang natin to. Bali, twenty dollars tatlo. Yan. Pero syempre, binigyan tayo ni Jerry's kasi ng Jerry's Freezer Meat kasi birthday natin. Maraming salamat. Yes, later. Hindi lang.
Is it, is it hot dog?
Hmm. Yan. Oh. Crispy pata. Tapos ito yung sinasabi ko na one dollar na chicken sa Jerry's Freezer Meat lang. Ayan oh. Kita nyo naman ha. one dollar each. Ayan, five dollars yan, yung lagayan na yan. Kasi limang piraso, yan oh. Oh, di ba? Saan ka pa? Magja-Jollibee ka pa ba? Ang laki oh. Tapos may kasama niya yung gravy ah. Nasaan yung gravy niya? Ayan oh. Kasama siyang gravy. one dollar each sa Jerry's Freezer Meat lang. Ayan. Sabihin nyo, napanood nyo sa Carino Family ha. Ayan. Kaya yun. Maraming salamat. Sabihin nyo, napanood nyo sa ano, sa Carino Family. Tapos, pakita ko pala yun. Yung nagtatanong, Dylan, say hello. Say hi.
Hi.
Say hello.
Hello.
<laughs> Ayun. Ayun, maraming maraming salamat sa laging panonood. Yan. Yung continuation nito, yung birthday natin. Yan. Maraming maraming salamat at ingat po kayong lahat. Si Dave, oh.
Bye-bye.
Bye-bye. Ayun, ingat. Ano, masarap? <laughs> Kumakain si Dylan. Ayan, oh. Salamat ha, Jerry's Freezer Meat sa pa-chicken tsaka pa-crisp pa. Ano? Pa-crisp pa. Pa-crispy pata. Ayan, oh. Tingnan nyo naman, one dollar. Oh, din si Dylan. Oh, nagdala pa ng kanin talaga. one dollar po mga kaibigan ha. Sabihin nyo napanood nyo sa Carino Family ha. Para meron pa kayong libre. Bigyan kayong discounts dito. Ayan. Malay nyo ha. Basta nandun si Rodante. <laughs> Maraming binibigay na discount yun. Yun. Kain tayo. Kain.